Lagot ka. Gamit-gamit mo kumot ng iyong anak. Susumbong kita. Tingnan mo kumot na yung papa.
Ba't ka pumunta rito? Umalis ka sa harap kumakain eh.
Tingnan mo.
Kakalipat ko lang kasi dito sa Taropa Village. Ay nako, bahala ka sa buhay mo.
Huwag ka na eh.
Tulungan mo naman ako, Tatay.
Eh, tutulog eh.
Ano ka naman? Hindi mo na iyo yan.
Tao eh. Sige,
Hindi daw.
Eh,
eto
Uy!
kanino yan?
merong fishing rod sa gilid.
Akin to.
Mapapakain na yan mga bata kaya tutulog na ang mga eh.
Kunin mo tapos mangisda ka. Fishing rod sa gilid?
Mamalay ko eh.
Eto po, akin na po ba to? Oo, sa'yo na yan.
Kukunin din naman yan sa'yo ng Kuya Dave mamaya.
Mangisda ka doon para makakain ka.
Napakapakain eh. Oh, tulog ng papa eh.
Tapos kapag marami kang huli, eh, ibenta mo para makapera ka.
Hindi, gagalit mo eh.
Oo nga no. <laughs> Salamat sa tulong mo, tatay.
Goy ko na. Tulog na yung tao lagi ma. Napapaka...
Sampalin kita diyan mo ka. Aray ko!
Tulog na eh. Nagpapahinga ng tao ba eh. Kinupa ko pa yung kumot eh.
Yung magbra ka. Kita ang dede mo.
Ay, oh.
Akin yan!
Damot ko siya kayo sa mas na kayo.
Ano yun? Kasi ang taba mo na.
Ay natin para hindi basta-basta maaano sa tsunami.
Sa higa mo ah. Ano yan? Ba't nakaganyan?
Eh, punta na tayo dito sa pinakababa kasi maglalagay tayo dito ng sign.
Ba't nakaganyan? Nakayong-yung.
Tapos lalagyan natin ito ng soul sand.
Ah.
Ngayon naman, eh, maglalagay tayo ng tubig para si Manong eh dito na lang dadaan.
Malalaglag yan. Ayusin mo. Ang pusa, o.
Yan, ayos.
Nagawan na ng agaw kanya ng kumot.
I-testing natin mga katropa.
<laughs> Sa kanya pala yan.
Si Manong dito dadaan tapos makakaakyat na siya dito sa may taas.
Kumot ano? Kanya pala yan.
Tapos lalagyan natin ito ng carpet para mas maganda tingnan, para hindi mapawisan si Manong.
Ganda ng higa ah. Kanya pala to. Yan.
<laughs> Tapos maglalagay tayo dito ng hagdan. Tapos lalagyan naman natin ng glass dito sa may giliran para hindi talaga
Yun.
Sino ba nililikot ng mga balahibo niyan?
makapasok yung tubig. Yan, maglalagay lang tayo ng ganito para kumpletong kumpleto. Maglalagay pa tayo ng isa pang poste dito para pag sobrang
So yung anak mo, hindi mo na sinama.
Eh, wala na doon.
lakas talaga ng alon, eh hindi ito
Nasaan?
Wala na doon.
matutumba. O diba?
Yan.
Apakaganda na.
Balingling na, balingling na.
Apakalupit. Tapos maglalagay naman tayo dito ng pader.
Balingling na.
Ito yung gagawin.